Golden State Warriors malalaglag sa playoffs at Oklahoma City Thunder binura ang franchise record. Pero bago yan, tinalo ng Miami Heat ang Golden State Warriors sa 112-86 na nagdulot ng malaking epekto sa playoff hopes ng Warriors. Ang pagkatalong ito ay nag-iwan ng bakas sa kanilang standing sa Western Conference, lalo na't hindi nakapaglaro si Stephen Curry. Bagamat nagpakita si Brandin Podziemski ng solidong performance, hindi pa rin nila nakuha ang inaasahang resulta sa laro. Ang hindi pagkapanalo sa isang kritikal na bahagi ng season ay nagbigay ng karagdagang pressure sa Warriors. Sa ngayon, ang Warriors ay may 41-31 record at tumatanggap ng matinding hamon mula sa mga koponan katulad ng LA Clippers na nakabuntot lang sa kanilang likuran. Ang team ay naghahangad na magpakita ng lakas at makabawi sa kanilang mga susunod na laban. Ang pagkawala ni Curry ay isang malupit na pagsubok, ngunit ang Warriors ay kailangang magpakita ng resilience para manatili sa playoffs. Kung hindi nila maaagapan, maaaring mawala sila sa positioning sa postseason. Ang kanilang mga susunod na laro ay magiging isang malaking pagsubok para sa Warriors. Kung magpapatuloy ang kanilang pagkatalo, baka mawalan sila ng pagkakataon makapasok sa playoffs at ito ay magiging isang malaking kabiguan para sa team na dati ay matatag sa postseason. Kailangan nilang mag-adjust at magtulungan upang makabalik at muling masecure ang kanilang pwesto. Ang mga susunod na linggo ay magiging makulay at puno ng hamon para sa Warriors habang ipinaglalaban nila ang kanilang playoff spot. Samantala, sa sumunod na balita naman, nakamit ng Oklahoma City Thunder ang kanilang ika-60 panalo ngayong gabi laban sa Sacramento Kings. Matapos ang panalong ito, natitiyak na nilang makuha ang number 1 seed sa Western Conference, pati na ang Northwest Division at isang pwesto sa playoffs sa isang matagumpay na 2024-2025 season. Ang tagumpay na ito ay katumbas ng franchise record nila noong 2012 at 2013 season na may 60-22 record. Sa kasalukuyan, may 60-12 na record ang Thunder at kailangan na lamang nila ng isang panalo upang itala ang pinakamagandang record sa kasaysayan ng kanilang koponan. Patuloy na nagpapakita ng galing ang Thunder na ngayon ay may 11 sunod na panalo, isang bagong franchise record. Ang koponang ito ay tinuturing na isa sa mga pinakamahusay sa regular season at tinitingala bilang isang paborito sa NBA Finals. Sa kabila ng pagiging pangalawang pinakabata na number 1 seed sa kasaysayan kasunod ng OKC team noong nakaraang taon. Matapos ang mahirap na laban, napanatili ng Oklahoma City ang kanilang kalamangan, lalo na sa kabila ng pag-alis ng Kings sa kanilang 24-point na lead sa ikatlong quarter. Ngunit sa huling quarter, muling umalagwa ang Thunder at nagtapos sa 101-105. Ang susunod na laban nila ay isang home game laban sa Memphis Grizzlies bilang bahagi ng kanilang huling homestand ng season, kung saan layunin nilang palawigin ang kanilang 7 laro na winning streak.